Kumusta ka na, mahal ko? Sana maayos ang kalagayan mo. Naalala lang kita. Naalala ko lang yung panahong tayo pa. Nung masaya pa. Salamat sa lahat. Sa mga gabing magdamag tayong magkausap. Salamat sa araw-araw na pagbati ng magandang umaga. Sa mga kumusta ka na. Sa pagpapaalala na kumain ka na. Sa walang katapusang mahal kita. Salamat dahil pinasaya mo ako kahit sa maikling panahon. Salamat sa pagpaparamdam ng mga paru-paro sa aking tiyan. Sa mga pangako, sa kinabukasan na magkasama nating pinlano. Mga bagay na kailanma'y hindi maglalaho. Tunay ngang pinasaya mo ako. Pasensya kung hindi ako yung the one. Ayokong ika'y iwan. Ngunit hindi ko na ito magagawa pa. Ikaw ang unang tumalikod. Hindi ko kayang makita ka na dahan-dahan akong iniiwan. Tapos na ako sa pakikipaglaban. Para sa iyong pagmamahal, para sa atin. Ipinaglaban kita upang manatili ka. Abala ako sa pagsalba sa'yo, sa atin. Hindi ko na namamalayan na nawawala na pala yung ako. Napagtanto ko na hindi ko maipagpapatuloy ang pakikipaglaban para sa isang taong ayaw ipaglaban. Siguro, oras na upang palayain ka. Siguro, oras na para ang sarili ko naman ang aking mahalin. Siguro, oras na para aking tanggapin. Hindi ako ang iyong pangarap. Wala ako sa iyong mga plano sa buhay. Dahil hindi ko maibibigay ang mga bagay na iyong kailangan. Huwag mo na akong alalahanin. Oo, ito'y mahirap. Ang pakawalan ka'y hindi biro. Hindi ito kasing dali ng pagbilang ng isa, dalawa, tatlo. Dinudurog nito ng paulit-ulit ang aking puso. Kakailanganin nito ng napakahabang oras upang maibalik ang lahat ng mga piraso, upang maging okay, upang umusad at muling magmahal. Siguro hindi ngayon, bukas, sa susunod na buwan, o sa susunod na taon. Ngunit panigurado, gagawin ko. Pinapalaya na kita, mahal ko.